Yun, mag, ano tayo ng,
Ganyan din ba din din gamit sa inyo doon? Ganyan din, kahoy din?
sa, doon sa ano, hindi, gasol.
Oo.
Pero dito gusto ko kahoy. Pag dito na kami, gusto ko kahoy.
Ha?
Pag dito na kami, gusto ko kahoy.
May pandikit yan, ayan oh!
Saan? Pangsinde?
Oh, yung panghaling.
Panghaling?
Have I told you lately that I love you?
Doon kasi, ano lang yun. Ga- ano talaga, gasol.
Have I told there's no one else above you?
Mas, masarap ang luto sa ano, te, kahoy.
Oo.
You fill my heart with gladness.
Kanin.
You take away all my sadness. You ease my troubles, that's what you
It's my trouble that what?
Dati kahit may gas pa ako, ayaw na kuya mo sa gas.
do.
Gusto niya kahoy.
Ah.
For the morning sun and all its glory
Ba't naka-flash yung cellphone mo?
Nag-video ako.
meets the day with hope and comfort too.
Kasi kanina, madilim, di ba? Tapos nagulat na ako, may, ah, sabi ko, ay, may ilaw pala.
You fill my life with laughter. Somehow you make it better. You ease my troubles, that's what you do. There's a love less divine,
Malinis ba, Jeng? Malinis? Pinagagaras.
Ito yung lutuan.
and it's yours and
Ito yung lutuan ko.
Mani? Mani ata.
mine, like the sun.
Hindi.
Ayan yung kahapon, yung sa tilapia.
Ah, ano ito? Tapon na lang to.
Pwede.
At the end of the day,
Wala na, inubos yung langgana.
we should give thanks and pray to the one,
Or sa aso. Kumakain mga aso nito, hindi.
Ewan ko kung kakain ng aso.
to the one.
Huwag mo sa planggana.
Dito?
Ah.
Have I told you lately that?
Tapos, dito lang din ako maghugas nito.
Oh, pwede rin din dyan. Steel wall dyan.
Have I told there's no one else above you? You fill my heart with gladness,
Take away all my sadness.
Buti na sumama ka, ano.
ease my troubles, that's what you do.
Sabi ko kasi sa kanya, sasama ako.
Kung hindi ka sasama, wala mag-intindi sa kanila. Di ko kaya eh.
Oo. Sabi ko, sama ako kasi magluto ako doon. Tutuan ko kayo.
Maawa sila. Magugutuman.
Ayaw ko magtinda ngayon. Sama ako. Usapan na namin yung kahapon eh. Sabi ko sa kanya eh.
There's a love less divine,
Kakasaing lang tayo sa rice cooker, no?
Ha?
and it's yours and
Saing lang tayo pagtanghalian.
Mm-mm.
mine, like the sun. At the end of the day, we should give thanks and pray to the one,
Ganito ang ano talaga pag ano no? Pag walang tubig.
To the one.
Talagang tipid na tipid sa paggamit sa tubig.
Isa ko sila ng drum, nilabas ni Kuya mo nila doon sa tiyahin niya para pinagpunduhan. Pero dapat drum namin, nilabas niya.
Have I told you there's no one else above you?
Kaya kailangan ko pa ng isang drum.
You fill my heart with gladness, take away all my sadness,
Tapos pag ano, saan ako kukuha nito?
Alin?
Pangsabaw na.
ease my trouble, that's what you do.
Saan? Ah, ito.
Malinis naman yan. Ano yan eh, yung deep well yung silalim ng ano, ang tubigan.
Take away all my sadness, fill my life with gladness, ease my trouble, that's what you do.
Luto tayo ng bangus.
Mas malakas sila mag ano, pag may sabaw, hirap pag walang sabaw. Eh, pagod kaya ang ganyang trabaho, walang sabaw.
Oo. Maganda tong ano mo ah.
Malaki na nga butas eh, kaya naitim na ang kaldero.
Gusto ko pag ano, pag makatayo ng ganito. Maliit lang din na ano. Parang ganito lang din kalaki. Tapos ganito lang kababa. Ayaw ko yung nagluluto ako na ganyan, oh.
Mataas? <laughs> Naka, nakatingala ka?
Oo. Maganda tong ganito, oh.
The days would all be empty.
Kita mo talaga yung pag ano.
The nights would seem so long.
May bisita ka?
With you I see
Hindi, hindi sabi ko yung dinaanan niya dyan, Jing.
Ha?
Yung daanan niya, diretso sa school.
Ah, may daanan dyan?
Oo, daanan niya. Ano, shortcut, shortcut na dito.
But I never felt this strong. Our dreams are young.